Upang mas maging mura ang bigas para sa mga Pilipino, muling pinigting ng ilang kongresista ang kanilang apela sa Senado na ipasa na ang panukalang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law. Si Glazel Pardilla sa detalye.
Nanawagan ang ilang kongresista sa liderato ng Senado na ipasa ang panukalang amyendahan ang Rice Tariffication Law. Kamakailan lamang, inaprubahan sa ikalawang pagbasa ng Kamara ang panukalang repasuhin ng R T L. Nakapaloob dito ang pagbabalik ng kapangyarihan ng National Food Authority na magbenta ng murang bigas sa merkado sa oras na magdeklara ng food security emergency kung may shortage sa supply o masyadong mataas ang presyo ng bigas. Pahihintulutan din ng N F A na mag-angkat ng bigas kung kulang ang buffer stock at walang makuhang domestic supply. Bagay na tinutulan ng ilang senador dahil sa pangambang maging ugat ito ng korupsyon. Naiintindihan daw ni House Deputy Speaker J J Suarez ang sentimiento ng ilang senador sa naging reputasyon ng ilang opisyal ng N F A na nadawit sa anomalya. Pero giit niya,
But let's not forget, this is not an issue of corruption, but rather an issue of food security and price of rice. And we should bring our attention to the main agenda, which is the price of rice, which is food security. Ang pinakamahalaga para sa lahat ay siguraduhin po natin walang Pilipino nagugutom at naibibigay po natin sa kanila ang pinakamagandang presyo.
may mga ahensya na aniyang tumututok sa katiwalian. Hamon ni Deputy Majority Leader Jude Acidre sa Senado, tulungan silang mabigyan ng solusyon para sa mas abot kayang presyo ng bigas sa panahon ng mataas ang presyo.
At we like to challenge the Senate to really put forth, uh, uh, help us put forth a good solution, which in right now the House is working on yung amendments to the rice tariffication law. Uh, clearly, this would ensure that there's a built-in mechanism for competition, lalo na kung uh, mataas ang presyo, andyan yung N F A para magkaroon ng access ang ating mga kababayan sa mas murang bigas.
Nais din ng panukala na itaas sa labinlimang bilyon mula sa sampung bilyong piso ang Rice Competitiveness Enhancement Fund. Gagamitin ito sa pamamahagi ng libreng binhi, makinarya, pagsasanay at pautang sa mga magsasaka. Ayon kay Acidre, makatutulong ito na mapalakas ang resilience ng ating mga magsasaka, lalo na sa panahon ng kalamidad ngayong paparating ang La Nina. Glazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.